Dito nga sa game na ito ay kasama ko yung janitor fish at pinagtulungan namin tong si Esmeralda. <laughs> At may umepal pa ang kasama ko at napitas pa niya. <laughs> Nakita ko nga si janitor fish na pinagtutulungan kaya pinagtulungan na rin namin sila. <laughs> At nakuha nga ni Karina yung turtle dito at hindi ko na nga ito pinawalan yung isa rito. Kayo talaga, lagi nyo kinukuha yung turtle namin. <laughs> Ginugulpi na pala yung janitor fish namin dito. Ayaw siyang pawala, no? Ipansinin mo ko, ako muna. <laughs> Tumakbo ka na janitor fish, mapipitas ka dyan kahit kasama mo ko. <laughs> Talagang si janitor fish lang yung pinupuntri. Eto nga, tumatakbo at napitas pa siya ni Julia. Ni Julia ni Aamon. <laughs> Alam kong may kasama ka dyan, patayo-tayo ka pa. <laughs> Pagtalungkot bigla ako hinarangan dito. Buti na lang may dinaanan pa ako kaso pinasok pa rin ako sa torre. Tatlo pa sila. <laughs> Nakita ko nga yung janitor fish na binabanatan si Esmeralda kaya tumulong na ako. Ang kapal ng balat dito kahit babae. <laughs> Oy, ano yan? Volleyball? <laughs> Ipasa mo sa akin, ako naman. <laughs> Takbo. <laughs> Akala mo makakatakas ka. <laughs> Ang lakas mang asar. <laughs> Alam kong papunta yung kasama kong janitor fish dito kaya ito sinunggaban ko kaagad si Esmeralda. <laughs> Napagtulungan na naman namin to kasi nga napakakunat ng Esmeralda na to. Dalawa na kami, mag-isa lang siya. <laughs> Lugi pa yata kami ah. <laughs> Ibinalibag pa ni janitor fish at dito dumating yung kasama ko. Napitas pa niya. <laughs> Nakikipag-clash na naman yung mga kasama ko rito kaya ito tumulong na din ako. <laughs> At sinugod dito si Karina at napitas ni Aamon. <laughs> Tinitira ko ngayon. <laughs> Akala nyo naman kayang-kaya nyo ako, pitas ka pa rin. <laughs> Hinahabol nga ni Esmeralda dito yung janitor fish namin kaya eto tinulungan ko siya. <laughs> Eto nga't dumami na kami at initsa pa dun sa kabila at buti na lang sa Biksana yung nakapitas. <laughs> Hindi nga ako makatalon dyan, itsa mo muna sa akin para makatalon ako. <laughs> Napitas ko nga si Karina dito, tinira kami ni Chang at na-slow yung kasama ko. <laughs> Oy, bubalik ka dito, nandito pa ako, wag mo ko iwan. <laughs> Buti dumating yung kasama ko kaya may pag-asa pa ako. <laughs> Napitas ako. <laughs> Talagang sumusugod si Esmeralda kasi napakakunat niya. <laughs> Pero napitas siya ni Hanabi at napitas naman si Hanabi dito kaya sinugod ko dito si Chang. <laughs> Kaso nanalo pala kami. Maraming salamat sa panonood niya. <gasps> Bye-bye! <laughs>